Higala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki, nagtago lang sa ngan nga Berto. Kini gibuhat duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Berto.
Kini akong problema, bahin ni sa akong asawa nga sobra ka maldita. Nga adlaw taon nga di mi mag-away. Pero ngano ni akong problema ang nagsugod ni ginani no na inani ni mga pagitabo ay. Ingno na niyo nako pagsugod ang tanan samtang nagkatakanta mi sa akong amigo nga si Bay Pedro nga taga-Lutuban. Larga dro. Katakanta.
Larga.
Larga. Duit ang duha, duit duit. Inday dawatan na kining nagpungasi kong gugma. Pedro Pungasi! Akong kasing-kasing sa kadugay gilumutan na. Salig ayaw laom, ikaw ako gyung pangasawon. Kigugmang way preno-preno, puting utanan ang interyo. Pakaslan, pakaslan ko, ikaw ubos og ibabaw. Ikaw pakaslan ko gayod, labi na kung ako hubog. Matod sa nanay tatay ko, swerte gayod ang maasawa ko. Kay ako buotan man gayod, kung matulog, kung matulog. Sa ato unyang pagminyo, ikaw inday dili mahago. Ikaw ako yung pagkaon o panagsara ko latahon.
Yay.
Ang ako unyang trabaho, manglaba, mangluto og manglimpyo. Ang imo lang unyang buhaton, pakulbon ka unya pahayangon. Pakaslan, pakaslan ko, ikaw ubos og ibabaw. Ikaw pakaslan ko gayod, labi na kung ako gubog. Matod si nanay tatay ko, swerte gayod ang maasawa ko. Kay ako buotan man gayod, kon matulog. Kay ako buotan man gayod, kon matulog. May Pasko! Pasko ninyo tanan.
Pasko, Pasko ninyo tanan, oy.
Ay, dung Pedro, ang antay ta ganang tarong nga Pasko niya, dung Pedro ha. Para natong tan. Pag-andam niya daan.
Magandam ka. Uy, uy, pre, pre.
Ay, ah, Ay, ay, niabot ang dragon.
Si Mari, pre. Usay.
Ah, karang binuhin akong dragon ba? Niabot na.
Ah, kinsay ingnan mong dragon, pre? Si Mari?
Oh, may lain mo ba yung dragon ka na ron siya?
Aw, tinuod ka, pre.
Ay, kagag saba, pre. Ah, kini anay. Ah, ah,
Pre, pre, biskot na.
Unsa ba ka, Berto?
Ay, ay, ay.
Manginanaw lang ka ng hanggawa ka? Itsa ko ris naong ni Moron. Wa!
Ah, ah, sa may kwao, day.
Mamili pa ka. Kanan duha. Ay, inaha ka man, ihapak ko ni naong nimo ron. Sige lang ngalngal diha. Wa kay tarong nabuhat. Ha, are! Ipatagos ko sila.
Pre, pre, pre.
Pre, pre. Pauli sa inyo ka, okay, bro.
Inyo, sakto!
Ari lang ko, pre, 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 pre.
Nang pa ka nga naman, uyab mo?
Ah, angas ka.
Sige ka lang, halhal ka lang, Pedro haka. Pauli dito sa inyo. Maglaban dito.
Pre, sorry kayo, pre, kay galhal ka, pre. Ah,
Tito! Ari sa ko, pre.
Paghot, pre, paghot. <laughs> Ito na, day. Ni paghot na, day.
Tanawa sa kayabag. Ha? Nananghid man to nimo unsa may relasyon mo? Isa may bayot ninyo.
Bida, taka istorya ko, day.
Ngano nananghid lagi to nimo lagi?
Natural. Di man to parehas nimo nga walay batasan.
Tarong ha, sungagong di ka daron. Hawa na sa katubangan. Hawa.
Oh, hawa gud. Nagtuo kang ganahan ko diya. Bahala ka diya.
Oh.
<coughs> Di ko ganahan magtuban ang naong nimo.
Berto! Berto! Kuha ari ako ginumpa. Hoy! Hoy! Huwag yun maminaw ay. Berto!
Inani ka maldita ko kasawa. Ug paminaw na kog lain patingali na bana. Ah, bay ring biyaan ni bayhana taon. Ug ambot lang, di ba ka na madapatan ni bayhana? Ako nagpugong lang ko. Unya.
Ay, anak ng mga babae, Berto. Kanang imong asawa. Liwat ko na sa nanay niya.
Ah, mao sa dayang hadlo kay kang nanay tay no.
Ay, wa man ko mahadlok. Wa man ganit na mahadlok og patay kana ba noon. Naunsa. Ako kaniadto, ha? Haring gangis ko sa mga dapit.
Ha?
Na gani maghurmentado din. Eh, aring sa dagan ako magpatabang.
Ah, kuyawa din mo sa una tisa.
Oh, <laughs> eh, wa pa sila kailan ako. Usahay ko na away din. Eh, ari mo dagan ako ang mga pulis.
Ah, mao ba tay? O, kuyawa di ani tatay. Ngano man?
Dili man sila tuhuan sa mag-away. Pero kung ako'y mo badlong, eh, kausara, undang dayon ng away.
Kiyawa din mo tay no?
Oh, dili mo sa pagpanghambog, Roberto. Nahimo kong kapitan dinis among atong dapit. Kining lugar kani adto, di kahadlukan is mga tao. Hasta gani mga drivers taxi. Po, pamantos una.
Po? Ah, po.
Oo.
Ah, katong piyo tay dito po.
Ah, ay po, tosona.
Ah, di ba?
Way manood diri sa mong lugar kay kutob sa manood. Ha? Hingian mas mas tambay. Kundi matag, sunod balik nimo, ah, gubar na imong taxi or po.
Wow ba di tay? Kadlukan ko yung lugar sa una. Pero sa ding ikaw na yung nakapitan tay. Ah, wa na gyud, wa na.
Ah, wa na. <laughs> Badlungon nagtuod dayon na sila.
Ah, di gyud sa man nimo tay.
Akong gibuhat ang nimo. Kining among lugar. Gikutaan is mga haring gangis. Mga karaang bugoy ba? Ang akong gibuhat pagkahimo na kong kapitan. Ang gipanguha kadto mga karaang bugoy nga gikahadlukan gyud dinhi lugar. Unya ako may hari-hari lagi sa una sa mga bugoy kadto mga bagsik-bagsik din sa una. Under to na ako.
Ah.
Aw. <laughs> Ako sa lang gipanguhang mga tanod.
Mao ba tay?
Ako ko'y kapitan.
Unya, unya.
Panguha na ko mga tanod ang mga karaang bugoy. Ah, kana sila, bisag karaang bugoy na hadlok man na sila nako. Kay mas karaan pa man ko kay nila. Mao nga lipay sila kay naagod sila trabaho.
Maubo tayo niya, tayo. Wala ka maproblema.
Oh, wa, oy. Ah, natarong yun ni lugar ah. Dini kasagaran nini, way adlaw nga way maghurmentado, oy. Way adlaw nga way mag-away. Naagod na. Pero sa dihang sala ni ako mga tanod, haskang <laughs> linawa dinhi sa muang dapit, wa na gigubot. Nabitay kausa nga na ay naghurmentado. Bagong balhin to din eh. Nag-abang ba? Nag-away og ang iyang asawa. Nagdagpinuti. Kurog ang mga pulis oy. Way nanuol. Pero pag adtos mga tanod, ay, kurog ang itlog sa kanahan eh. Ah, laliman ka. Duhar ka tanod ang meresponde. Pag ingos tanod nga, ibutar ang dali mong pinuti. Abot ang dayon, oy, hadlok.
Ngano man tay?
Di ka mahadlok, nga napo ka mo pulos mga tion ng Indian pana niya. Kay karaan ko ng mga bugoy na ko mga tanod. Unya, ilado pa ng mga standby. Kay wa pa lagi mo surrender. Ah, ha, wa pa gibutang ang pinuti. Aw, maputos ang iyang lawas sa mga uhas sa mga Indian pana.
Mao ba tay?
Recorded by Splander Gaming.
Kiyawa rin mo sa una tay, no?
Ay, so naraman to. Karon, nagbait naman ta.
Day!
Oh.
Ilong da sa sing. But-but ray gaayo nimo. Panglaban dito.
Eh, unsay nga palabhon ko nimo.
Oh, ngano man? Reklamo ka?
Saan mo na ako paglabang nga wa may sabon?
Ay, panglaban dito. Bantay lang yung kahagbalik na kung uwa pa ka manglaba.
Eh, sa liga ng bayhanay ka na bag-o na ko.
Ah.
Bida, wa pa na. <laughs>
Probida. Hadlok ang ding nanay tay.
Oh, karaan mo tang bugoy din ito. Napay pugakang niya.
Berto, huy.
Ah.
Dali lang pagsulti ta.
Saban, sa pasultihan na to day. Ha?
Mao ni imong sweldo?
Oh.
Dako agog kuwang ani.
Dahil nga ang kuhaan mas ako mga advance ko nung sa masiya oy.
Yati ra, dako ag gididak no. Dako di ka gi-advance. Unsa may gidbuhat nimo sa kwarta nga imong gi-advance? Imong gipamabay?
Ah! Bida sa taka lagi taon ka, blita. So, pa mo, taka lagi ka.
Ay na lang ta Berto, diskarte gid.
Diskarte ba oy, taka lang ka.
Ay kog atike, wa ko kahinumdom nga may advance ka sa opisina ninyo.
Unsay wa ko taon sa itong ibang obra na to ato may ang semana.
Gi-advance ito nimo.
Unsa na ito?
Ingon ka nangutang ka.
Okay, mao bitaw to. Unsa man ang advance, binay na utang. Bayaran mo gihapon na. Mao bitaw nga gamay lang ako sweldo.
Yung sa na ron. Baigo din nato di ay.
Aw, advance sa usab.
Ikaw adjog kog binuangi ha. Kaila ka na kinako. Tingalig na. Taurang ko nagripo ng kilid nimo niya.
Sa tao ka bitaw, oy, grabe naman sa ka.
O bitaw ing na lang, tingalig magmahay ka do.
Bihas ni mo.
Sige, grabe. Kasi ako, kasi kasi ako, kasi kasi ako, grabe ko, ha? Ako ba grabe?
Grabe lagi kabagsik sa akong asawa, nagsalig lang ba nga pinangga. Pero mura mo sa sobra naman kay niya ang kaisog taon. Murag wa na ko kauyon ba? Kay murag gusto niya nga diron gyud ko niya. Unya?
Uy, di ko sugot na pre. Ako, magpandir sa akong asawa. Yati na. Sus, bungkag eh, pre. <laughs> Kung may tabo na pre. Kita ko laki ko.
Laki lagi. Ay, probida. Pero lisom sa ko kayo atong nang asawa taon.
Lagi.
Ay, mao gyud ay kay ang anak pa na ako, haringgangis ko sa mga lugar. Mga liwat kay taon na siyang gidikana taong bayhana taon.
Ay, bisa na eh. Di na maayo. Ikaw ay padre di pamilya ko.
Padre lagi, pero sawa man.
Ay, di na masilbi, pre. Di na masilbi na ko. Ang singhag-singhag, pre, sa akong asawa. Ha, singhag-singhagan ko. To ba ba? Sus,
Bisa ang ako sawa pre, bisa ginayon ang tingog taon, hadlok yun ka.
Ano naman?
Kupo to Batangas.
Oh, ay, mo paubos lang ka, pre, para wag isamok ba?
Lagi, taas na ba kayo?
Ako bitaw, pre. Isong mo di samo, pero magdana ka palo-palo ang asawa nako. Na, paubos ako eh, pero way samok.
Huh? Papaluhan ka. Kindort ba di mo taon. Mo di sige lang ka panlaba.
<laughs>
Human ka daw labas ah.
Ngita naglain, ngita naglain.
Ngita kita lain probida. Ngano kita mo kag lain be?
Ngita, oy, kaduha na gina akong asawa.
Mo ba? Naglabar gyapon ka.
<laughs> Kaduha na na.
Di mo na mo kita.
Dito suran. <laughs> So, naidagas Facebook, pre.
Tinuod ka pre, nasa Facebook.
Oh, lagi. Suway, pangita ng apps nga, dating apps. Naidagang mapilian ka diha, pre.
Dating apps?
Oh, dating apps.
Probida no? Suwayan ako pre.
Karon pa ko kapantay ning Berto da. Sige na magkuri-kuri sa iyang cellphone. Wa pa ka ni kabuangan ay. Ni barog. Midali og ato CR. May kagibiyaan niya iyang cellphone nga gi-charge. Tan-aw na kung unsa na iyang gikuri-kuri sa iyang cellphone. Ay, ang kanahan. Ni apil din siya aning dating apps. Naa pa siya gipost nga animal, biyudo pa gibutang sa kanahan. Niya nangitag asawa. Ha, karon ka, apil ka ini ha?
Tuwing! Yay, may reply man sa akong gipost sa dating apps porbida, no? Wow, kinsa ka ni bayana? Oh, uy, uy, pagkaputi na ba? Wow, kasi nga, uy, ay ko! Di ka ni sa idol ay ko! Porbida, artista pa nga na. Murag, ay ko Melendez. Oh, nagpatalikod pagpurma, oh, niya naglingi. Pida, pinaside view pagpurma siyang naong, oh. Murag gwapa yun na. Karon replyan ako. Pabuang-buang gali karon minyuan tayo ka. Biyaan ko sa blita nga dakong mata.
Ana, may reply. Gusto pa siya makikita nako. Kung magkasinabot mi, makigminyo siya nako. Ya words ra, ana day na. Akong replyan, makikita ko niya. Pero ako siyang gipangutana kung biyudo ba siya og siya laing uyab. Niingon siya nga wa ko no. Biyudo gid siya. Biyudo di ay ha. Patay gid ka nako. Karon ka.
Ah, ay, ay, may reply. Hala ka. Bida nagsugot siya nga. Magkita, mi. Karon iya gusto. O gusto siya magminyo ni. Isi, mo na ako gipag. Malas, malas ka lang, bitaha ka. Malas ah. Ako tubagon. Yes, magkita ta karon. Sa Plaza Indincia. Magkita ta nila ni Marimimi o ni Pare Joel. Asa? Oh, alas 3 hapon. Oh, sa ibas lobon. Para dali ra ta magkita.
Wa siya kahibaw nga laing picture akong gibutang. Dili akong naong. Ha. Oy, oy, nangutana pa kung siya akong sulobon. Karon ka lang yung betuha ka. Impas kita ng utang mong hanggawa ka.
Recorded by Splander Gaming.
Nay, adto na ko, Nay.
Oh, unsa man ka oras sa mauli?
Adi pa ko kasiguro, Nay, kay daghan kay kog lakaw ron. Pangaon na lang mong daan dinhi ha.
Nahala, sige.
Berto, si nanay ha, ayo pasagdi. Adto na ko.
Ah, sige, day. Amping, day.
Nay, adto na ko, Nay.
Ah, ito na si Blita. Lakaw na. Kita ko paagi makalakaw ko karong hapon. Diskartihan ko sa nanay. Sa kay buhaton ako malakaw ko, no? Ahos to, inani akong buhaton.
Naunsa man ang pultahan sa si Alberto.
Ah, unsa ba ma? Aw, nay, guba. Di na masira.
Unya usaon man na ron.
Ilisan akong latay.
Ilisi na oy. Kay bida, makita ta diha kung mag-CR. Ilisi na.
Ah, tay. Oh, <laughs> tatay ba kay? Kaong man ni. Oh, nay, palit ko doorknob. Sa para sa CR kay gubaan man na. Yes, makalakaw na yun ko. Tuog si nanay, palit ko doorknob. Nay, palit ako doorknob, lakaw na ko.
Oh, ayaw pagdugay ha.
Ah, sige. Ato na ko, nay. Ato na ko.
Ha. Wa ra gyud kalibutas Berto nga niara ko sa bahay sa among silingan sa akong amigang bayot, naghuwat kung mulakaw ba siya. Wa gyud ay.
Day!
Oh.
Yans! Day, lagi nigawas. Nay, nigawas lagi mong anap, day.
Di ay ba?
Nay, nakita mo siya dire sa... Dire, may... Nari sa mo agi dire, oh. Nay, liliad dire. Liliad sa bintana.
Hain hain man.
Nay, gamay ra abli aron dili ka makita.
Karit.
Gamay lay abli.
Hay man ay ang kanahan. Pina-insert pang gisulob. Ha. Masyak gyud karon. Adto na siya padung sa plaza sa Indensya. Kinahanglang maunhan ako siya dito.
<laughs> Sige, Yans. Good luck!
Mapit alang kong tindahan sa mga buwa. Kung palit lang kong buwa karon kinaunsa di na kong pulis mo. Diretso wik ipon ni ko. Ha, di ka makabasol na ko kita. Probida no. Nga ano bitang nakabuhat ko ani di ka kabasol tungkol kay maldita ka ikaw rin nung dana di tanan. Pila may sugilanon, kapalit ko kog buwak nga baratuhon, ya dito sa plaza. Ngita ni ko kung asa siya. Unya. Pila ni siya. Ada ako no siya sa punong sa kasya. Naglingkod sa may entrance dapit. Ay, ay, tuwa na si entrance. Tuwa na siya dito dapit, ha? Ato na ko. Oh, nara siya. Kanang lingkod nga nagkao nga murag kao sa pregnant. Probida. Wow, kasiksi niya. Dako lang puson. Pero okay lang. Basta di lang maldita. Nya, gwapa sad. Wow, bag buhok. Murag maestra. Wow, ako doolon be. <clears throat> Hello, miss. Miss Aiko. It's me, Bert. Flower for you.
Thank you, Bert.
Oh, anak sa kagang.
Anak sa kagang dahil sigam ng mata nimo. Ako si Aiko, magtaba na ta.
<laughs> Sorry, sorry. Sipihan ko na. Huh? Karon mo klaro si Murong. Pareha si kag daw sa kong asawa, si kag bata. Huh? Dito ba na yun ay? Cancel.
Kansilo ng no mo pek.
Ay, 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 daan mo, ay, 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 daan mo yung ko, daan.
Ha?
Kapaon yung kakaldero.
Ako ni si Brittany karon di na ka makadeny na ako paulis ato ug ato ta magusay dito. Pauli!
Day, ikaw yun ay,
Pauli!
Mao ni akong problema taon, suko kay akong asawa taon. Bisag ako na siyang giprangkahan nga nabuhat ko to tungod kay gusto ko mobiya sa akong asawa tungod siyang kamaldita. Wag yun ko makagawas bahay na. Sabi akong buhaton na ni nga mura man ko gipriso hinuon na ni sa akong asawa. Sa amo ba yun? Bida house arrest. Probida. Hay, di na ako makagawas-gawas bay. Gibaharan pa ko usab kung usab ko ko tablahon niya akong kinabuhi. Makiya ba na akong ditret ako asawa ha? Usay buhaton na ni Bam? Anak ko sihan mo yun ka, Bam. Be, palihog, Ate Pres, tabangi ko ninyo, be. Maldita ba sad ka? O saman kung kamoy pasultihon, Berto.
Okay, ang sender ato karong adlaw, Gulya.
Ang atong sender ati Pres si Dodong Berto.
Berto.
Ah, kinis Berto maldita kaya ati Pres yung asawa lagi mao naka paagi siya ng dating apps kanang bag-uron nga kuan nga adugyan na ng dating apps daghan kay ng mga nahitabuan na nga ang bana asawa banag asawa makauyab niya mag-abot og unsa pa na diha ang kanang mga babae makapamaba pang makapanlaki tungod na ng dating apps nga daghan kayo Bisag kinsay makuan daghan kay nahitabo na na ron mga skandal-skandal nga mao na inana mao na nga mao ni nahitabo ron Berto ati Pres ni apil-apil siya dating apps kay tudlungan si siyang amigo karon na iya ra sa asawa nga iso kay maldita kayo maorasay nang iyang na kontak sa dating.
Usbon man ilang naong dong, ilang naong usbon man.
Oh, ganahan mo siya kay Aiko kuno, murag si Aiko.
Aiko Melendez?
Dili, idol Aiko kuno porma. Ah, red og buhok niya, nindot kay lawas niya puti kuno kayo.
Resulta ng up-up niyo.
Nga mao na, mao na, mao na ati Pres. Nga karon gipriso siya ang asawa. Di na pagawason, murag house house arrest ba ati Pres. Nara siya puyos ba wa na gawas gawas wa na gyud. Kayo magawas ah. Pangaga kuan.
Grounded yan. Grounded.
Ah, grounded.
Sige lang, sige lang, libre mo sa taon dito.
Ah, libre lagi.
Di na siya magawa.
Nya, siya ra ba trabaho ati Pres? Saon man na.
Sa trabaho niya, ga.
Naa pa siya trabaho kuno kompanya na siya trabaho mo to siya trabaho niya.
Di na siya magkatrabaho.
Di na, iyan ang asawa siguro yung trabaho ron.
Alok mo.
O ni Kuya Odong Berto, basig dating up sa <laughs> nang imong asawa.
Mag-up-up na siya.
Ah, bang unsay ato matambag ya ba be? Re ba?
Ang kinibelang kahimtang Goliath, murag ka nang nabit sa panultiyon nga ang usa ka sayop imong gitugbangan og laing sayop.
Bitaw,
Oh, kay ingon to po nga kung sayop yang asawa ni apel po diya sa ups ups. Oh, may matong up up madaw na to kun nusnusag ko ang asunting.
Asunting ra may bawaan ang up.
Apel ta na ups ups di sa mo tunong kadako yung sa.
Tinuod na.
Oh. Ang imong asawa imbis imo ta tong imo imo ta siyang pwede imo siyang gamitan og kanang katong
Di pwede ba na imong patambagan sa pare bam, di ba? Inana nga dadon mo pare or unsa ba kay para imong matambagan nga mao ni pads hapit lang kung kasaan ni niya kay saon nga maldita kayo para maibawan para tambagan sa pare nga dili na mayo yung gibuhat kanang ardero lang niya iyang bana luoy kayo.
Pwede sa gamitan niya kanang gitawag og kanang reverse psychology.
Unsa man pag reverse psychology?
Kanang dili siya manghuwat nga manduan pa siya panlaba panghugas. Yan ang buhaton daan.
Eh, automatic. Ah, di ba?
O yan ang buhaton daan para ni kabot ang asawa. So, uy kaluoy sa akong bana. Manag panglimpyo, manag panghugas kaluoy sa akong bana na.
Ana lang din automatic.
Oh, reverse psychology. Oh.
Bisag wa pa sugwa palitan wa sugwa mga luto luto.
Ngano di ay?
Oh, oh.
Ngano di ay?
Mao na pareho Pareho ko na ng kuan Goliath kana pananglitan mo gamay patang bata yung makasata.
Ngano di ay duen?
Dugay ba ka nabot ka eskwelahan? Pabutan-butan dahil kay kaabot para dili ka bunalan dayon. Porque una na ba?
Karon dugay-dugay pagbunal.
Imbes imo tang buhaton pawagason man ka, palabhon man ka. Sayo kay ka man sayo ka man. Igmatal sa mga asawa, nikabot sa mga asawa ko. Uy, hello, uy, Pedro, man man di ko laba. Ito naman ni mga plato. Kasi Oo.
Hupton gyud laban sinina. Niya inig mata niya tan-aw na wala may silabhan. Hubuan to niya sa awa. Di laban ko na labhan. Laban kay wala may labanan.
Unya, kanila unya mo dangop dayon si Ani Goliath, no?
Ano, ba, kami dagopan?
Ano, mo dangop dayon sa dinis kanang gitawag og Proverbs 15 verse 29. Panultihon 15:29. Patalinghugan sa Ginoo ang pagampo sa matarong. Apan dili niya tagdon ang mga dautan. Mao lagi, ikaw pwede dili ka matagad sa Ginoo kay imo magitubangan tag dautan, nagapsa apps man dayon ka.
Yeah, dating apps.
Pananglitan ug ang imong na apps tinuod dugtong babae nga dili ang dili mo asawa.
Ah, human. Samot yan sa.
Oh, samot.
Si Tilwi.
Mas dako pa kag sa kanya mo asawa.
Si Tilwi agi.
Asa?
Si Tilwi.
Si Tilwi.
Kanang nagawal kamay si Tilwi yun. Si Tilwi mo lusgi ba?
Ah?
<laughs> Kaya ba alam si Tilwi?
Unsa man si Tilwi?
Adi pabrog yung babae, di mo kita ng si Tilwi. Ugoy pag
Ah. Laim ko ning termino ng mga bayot. Ibagting ang amo ah. Salamat naman na kasi karon man noon.
Kuna ko ang pasultihon.
RMN.